Kumusta mga kasaliksik? Sa loob ng halos tatlumpung buwan, patuloy pa rin ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Mahigit dalawang taon na nang walang tigil na digmaan, kung saan ang mga labanan ay madalas na nagiging sapilitang pagpapalitan ng atake at may mga misyon na nagdudulot ng matataas na bilang ng casualties. Sa harap ng ganitong sitwasyon, marami pa ring mga dayuhang sundalo ang sumusuporta sa Ukraine. Isa na rito ay ang isang German sniper na patuloy na lumalaban para sa Ukraine. Matatagpuan ang kampo ng mga sniper malapit sa Lyman, isang lungsod na nasasakop ng Russia noong Mayo twenty twenty-two. Ngunit noong Setyembre ng parehong taon, nagkaroon ng counter-offensive ang mga Ukrainians na nagresulta sa pag-atras ng mga puwersa ng Russia. Gayunpaman, nanatiling malapit ang Lyman sa teritoryong kontrolado ng Russia na nasa sampung milya lamang ang layo mula sa mga aktwal na labanan. Sa paglipas ng panahon, patuloy na pinapaligiran ng mapanganib ang Lyman. Noong Hulyo eight, twenty twenty-three, binomba ng Russian forces ang lungsod na ikinasawi ng siyam na sibilyan at ikinasugat ng labing tatlo pa. Noong unang bahagi ng twenty twenty-four o twenty twenty-four, dumating ang karagdagang foreign aid at military equipment, partikular na ang mga bala na nagbigay ng pansamantalang pahinga sa mga puwersa ng Ukraine at kanilang mga kaalyado mula sa walang katapusang digmaan. Dahil sa mga bagong bala, tila handa na ang Ukrainian Army na muling maglungsad ng opensiba laban sa Russia. Unang pinuntahan ang mga artillery position sa Lyman, kung saan matatagpuan ang third Border Brigade ng Ukraine Army na nakaistasyon anim na milya mula sa harapan. Ginagamit nila ang bagong bala upang kontrahin ang mga taktika ng Russia. Ang leader ng brigade, si Colonel Sahaya Sakok, ay nag-aral at nagtrabaho sa Germany bago maging diplomat. Ipinaliwanag niya na tumigil ang mga Russian sa paggamit ng mga armored personnel carriers sa kanilang lugar dahil sa mga malakas na artillery positions ng third Border Brigade. Dahil dito, nag-shift ang mga Russian sa paggamit ng foot-based tactics kung saan maliliit na grupo ng mga sundalo ang sumusubok umabante sa linya ng labanan. Ngunit kahit ito ay hindi rin nagtagumpay. Ayon kay Colonel Sakhak, patuloy nilang nasasalubong at napipigilan ng mga grupong ito bago pa makapagsimula ng maayos ang kanilang atake. Ang estratehiya ng Russia na patuloy na magpasok ng mga infantry troops ay nagiging tila meat grinder kung saan umaasa sila na mauubusan ng bala ang Ukraine upang labanan ang kanilang mga luma ng mga kagamitan katulad na lamang ng mga tangke nila na nagmula pa sa Soviet era. Sa kabila ng tagumpay ng Ukrainian forces, hindi naman ganon kalakas ang kanilang artillery.
Ang kanilang pangunahing sandata ay isang baril na ginawa pa noong nineteen forty-four ng Soviet Union para labanan ang Nazi Germany sa World War Two. Matagal itong hindi nagamit pagkatapos ng digmaan hanggang muling ginamit ng Ukrainian Army kasama ang mga German reinforcements. Bagong bala ang ipinadala mula sa Germany at isinulat pa ng mga sundalong Ukrainian ang kanilang pasasalamat sa Germany sa mga balang ito, kasama ang Slava Ukraini at ang petsang Hunyo twenty-two, twenty twenty-four, ang anibersaryo ng pagsalakay ng Nazi Germany sa Soviet Union noon pang taong nineteen forty-one. Ang parehong Soviet Union na responsable sa milyong-milyong pagkamatay noong World War Two upang labanan ng Nazi Germany ay nasundan ng Russian Federation na ngayon ginagamit ang kapangyarihan nito upang sumalakay ng isang malayang bansa sa pagtatangkang muling buuin ang isang bagong bersyon ng Soviet Union. Sa kasalukuyan, patuloy ang labanan sa pagitan ng Ukraine at Russia gamit ang artillery at mga drone na kontrolado mula sa malayo. Ang mga ganitong makabagong kagamitan ay nagiging dahilan ng pagkaluma at pagiging hindi epektibo ng malalaking tangke at mga personnel carriers sa modernong digmaan. Kapag may paparating na sasakyan sa unahan o frontline, maraming paraan upang mapabagsak ito bago pa man ito maging problema. Sa parehong panig ng digmaan, parehong gumagamit ng range advantage ang mga sundalo. Ang Russia ay gumagamit din ng parehong taktika. Pagkatapos ng paunang pag-atake ng Soviet-era Ukrainian artillery, maaaring malaman ng kalaban ang posisyon nito. Gayunpaman, sinusundan ng mga Russian drone scouts ang landas ng pagwasak para mahanap ang lokasyon ng mga baril. Sa ganitong pagkakataon, ang Ukrainian Army ay mabilis na nagtatakip ng mga artillery at iba pang pader gamit ang mga sanga ng puno upang maitago ang mga ito at maiwasang makita mula sa malayo. Dahil dito, ang mga drone ng Russia ay napipilitang lumapit sa mismong lokasyon para makakuha ng mas malinaw na imahe. Kahit na mas advance ang mga drone sa kanilang kamera at kakayahang magmaniobra, kailangan pa rin nilang lumampas sa frontline para makakuha ng sapat na footage. Pagkatapos, ang mga Ukrainians ay kumikilos para makuha ang mga drone bago pa man makapag-ulat ng posisyon ng kanilang mga artillery at masira ang kanilang bentahe. Bukod sa mga Ukrainians, malaking bahagi ng depensa ay binubuo ng Ukrainian International Legion na pawang mga foreign volunteers. Ang Legion na ito ay nagsimula noong paglusob ng Russia at ng pagsakop sa Crimea noong twenty fourteen na itinuturing na isa sa mga dahilan ng pagpapatuloy ng Russian-Ukraine conflict. Sa ngayon, halos tuluyan nang na-integrate ang Legion sa Ukrainian Army at ang mga volunteers ay nakatalaga na rin sa iba't ibang unit ng hukbo.
Isa sa mga volunteer na ito ay si Otto S., isang forty-nine years old na demolition contractor mula sa Bavaria, Germany. Siya ay sinanay bilang sniper sa Bundeswehr, ang German National Army. Dumating siya sa Ukraine noong twenty twenty-two matapos ang paglusob at tumuloy sa Obolon, isang suburb malapit sa Kiev na isa ring hotspot ng labanan noong twenty twenty-three. Tatlong buwan siyang nanatili roon bilang voluntaryo. Ang pangunahing tungkulin ni Otto bilang sniper ay protektahan ang kanyang mga kasamaang sundalo mula sa kalaban at kung maaari, patumbahin ng mga kalabang snipers. Nakasuot din siya ng bodycam upang idokumento ang kalupitan ng Russia habang sinusubukang sakupin ng Ukraine. Ang frontline ay isang napakadelikadong lugar. Ayon kay Otto, karamihan ng oras niya sa labanan ay ginugugol sa pag-iwas na mapatay ng kalaban. Naghihintay sila ng tunog ng mga granada at sa pitch ng tunog ay natutukoy nila kung gaano kalapit ang nagpapaputok. Kahit malapit o malayo ang granada, ang magagawa lamang nila ay manalangin na hindi ito tumama sa kanila upang makaligtas at patuloy na makipaglaban sa susunod na araw. Isang buwan na ang nakalipas nang muntikan ng mawala ang swerte ng sniper na si Otto sa isang labanan. Ang kalaban ay lumapit sa distansyang one hundred fifty hanggang two hundred feet mula sa depensa ng mga Ukrainian. Sa loob ng sampung minuto, tinamaan si Otto ng bala ng kalaban na tumago sa kanyang baga at muntikan ng tamaan ang kanyang gulugod. Naramdaman niya ang bigat ng tama ng bala at agad niyang alam na malubha ang kanyang sugat. Sa bawat paghinga niya, nararamdaman niya ang pagdurugo ng kanyang baga. Karaniwan nakamamatay ang tama ng bala sa dibdib, lalo na kung ang ugat ang tinamaan. Maaari itong magdulot ng malakas na pagdurugo sa loob ng limang minuto na agad na nagpapababa sa tsansa ng buhay. Ang pinsala sa baga na tulad ng natamo ni Otto ay nagdulot ng tinatawag na tension pneumothorax o pagbagsak ng baga. Sa ganitong kalagayan, mahalagang maibalik ang normal na paghinga at maitigil ang pagdurugo. Kadalasan, ang unang sampung minuto matapos matamaan ng bala ang magpapasya sa pagitan ng buhay o kamatayan. Nadala naman si Otto sa malapit na ospital matapos humupa ng kaunti ang labanan. Sa kabutihang palad, natanggal ang bala at walang matinding epekto sa kanyang kalusugan. Bilang isang sniper, kinilala si Otto bilang isang bayani sa digmaan at binisita pa ng alkalde ng Kiev. Iniangat ni Otto ang natanggal na bala bilang alaala. Isang paalala na kahit isang bala lamang, pwede nang magtapos ang kanyang buhay. Sa kanyang karanasan, ibinunyag din ni Otto ng walang pakundangang paglabag ng mga sundalo ng Russia sa karapatang pantao. May mga pagkakataon na binobomba ng mga Russia ng mga ospital na puno pa ng mga sugatang sundalo, bagay na labag sa Geneva Convention.
Dahil dito, laging handa ang mga ospital para sa mabilisang paglikas kapag muling umatake ang mga tropa ng Russia. Para manatiling gising sa gabi, pinapatugtog ng mga nurse ang techno music sa kanilang lugar. Walang tigil ang dating ng mga sugatang sundalo sa ospital. Kapag may isang gumaling at nailabas, may bagong sugatang pumapasok naman agad. Dahil sa patuloy na pagdating ng mga sundalo ng Russia, parehong pagod ang mga ospital at mga sugatan. Isa pang panganib ang mga drone ng Russia na nilalagyan ng pampasabog para gawing kamikaze na umaatake sa mga target sa likod ng depensa ng kalaban, kabilang ang mga ospital ng militar. Karaniwang nagaganap ang mga atake tuwing may liwanag ng araw, pero maging ang gabi ay hindi ligtas para sa mga tropa ng Ukraine. Kung matamaan ang isang sundalo sa gabi, mas bumababa ang tsansa na mailigtas siya mula sa larangan ng digmaan. Dahil hindi na ganoong madalas ang mga sagupaan, ilang mga doktor ang nagsabing mas madaling magbigay ng paunang lunas sa mga sugatang sundalo sa field kapag walang panganib na tamaan ng bala ng kalaban. Kaya naman kung nangyari sa gabi ang sagupaan ni Otto, malamang hindi natin makikita kung gaano kahirap ang kalagayan sa Ukraine para sa isang dayuhang sundalo ng Legion. Ngayon, ano ang legal na kalagayan ng isang banyagang sundalo na nakikipaglaban para sa Ukraine? Sa simula, bawal sa batas ng Germany na ang kanilang mga mamamayan ay rekrutin ng militar ng ibang bansa. Ayon sa German Criminal Law one oh nine H, sino mang mag-recruit ng aliman para makipaglaban para sa ibang bansa ay maaaring makulong ng hanggang limang taon. Pero dahil ang ating German sniper ay volunteer, hindi na ito sakop ng batas na ito. Ayon sa mga ulat ng pamahalaan ng Germany, teknikal na lumalabag sa batas ang mga German na nakikipaglaban para sa ibang bansa. Pero hindi pinagbabawal ng gobyerno ang mga mamamayan ng Germany na nakikipaglaban sa Ukraine. Isang tagapagsalita ng German Ministry of Internal Affairs ang nagsabi na ang pagpunta sa Ukraine para lumahok sa mga labanan o sumailalim sa pagsasanay para dito ay hindi itinuturing na krimen sa ilalim ng German Criminal Law. May isang kondisyon na maaaring magdulot ng kaso sa isang sundalo. Ito ay ang pagkakasangkot sa mga war crimes. Sa kabutihang palad, nabawasan ang mga extremist na pumasok sa ranks ng Ukrainian International Legion. Gayunpaman, hindi lahat ng bansa ay may parehong pananaw at ang Legion ay hindi rin ligtas sa mga pag-uusisa. Habang ang Germany ay nagbabawal sa kanilang mamamayan na ma-hire ng militar ng ibang bansa, pinapayagan naman ang pagiging volunteer, lalo na sa sitwasyon ng kasalukuyang paglusob sa Ukraine. Samantala, ang Austria ay may ibang batas. Sa Austria, ang mga sundalong lumalaban para sa ibang bansa ay maaaring mawala ng kanilang citizenship kahit pa sila ay volunteer. Kaya ang isang Austrian soldier na nais sumali sa Ukrainian International Legion ay maaaring magkaproblema.
Sa ngayon, may ulat na nagsasabing ang Ukraine International Legion ay may mga sundalo mula sa mahigit limampu't limang iba't ibang bansa. Gayunpaman, mahirap matukoy ang eksaktong bilang ng mga sundalo sa Legion. Isang ulat noong Marso twenty twenty-two ang nagsabing mahigit dalawampung libong aplikante ang nagnanais sumali. Isang buwan pagkatapos magsimula ang paglusob, pero kalaunan bumaba ang numerong iyon sa halos one thousand five hundred na lamang. Noong Pebrero twenty twenty-three, tinatayang may dalawang libo na sundalo mula sa International Legion ang lumalaban. Ito ay ayon sa ulat ng Vice. Isang taon matapos ang pagsalakay, ang mga romantiko sa digmaan tulad ng mga veteranong sundalo at mga thrill seekers na naghahanap ng labis na excitement ay tila nawala na. Sa simula, maluwag ang mga kondisyon ng kontrata para sa mga volunteer ng Legion. Kaya't ayon sa Vice, maraming unang volunteers ang umalis makalipas ang tatlo hanggang anim na buwan ng serbisyo. Ayon kay Carl Larson, isang veterano ng Iraq War na naglilingkod din sa Legion, isa sa mga pangunahing isyu ng unang grupo ng mga recruit ay hindi ang kakulangan sa mga mahusay na sundalo, kundi ang pagtanggal ng mga hindi karapat-dapat. Tinatayang dalawampung porsyento ng mga sundalo ang umatras mula sa laban matapos ang kanilang unang engkwentro sa Russian artillery at nagpasya na bumalik sa kanilang bansa. Dahil dito, bumagal ang paglago ng Legion at umabot lamang sa humigit kumulang dalawang libong mga sundalo. Noong Abril twenty twenty-four, binago rin ng Legion ang kanilang General Service Contract, kung saan ang mga volunteers ay kailangang manatili sa Legion nang hindi bababa sa anim na buwan, nang walang katiyakan kung saan at kailan sila ilalagay sa frontline. Ang mga natitira sa Legion ay kinabibilangan ng mga bihasang sundalo tulad ng isang German sniper nga na pinag-usapan natin kanina na si Otto. Maraming dahilan kung bakit ang mga sundalo ay pumipiling lumaban para sa ibang bansa, kasama na ang tapang at moralidad. Sinisigurado rin ng Legion ng mga sundalo ay may tamang kompensasyon. Ayon sa opisyal na impormasyon mula sa website ng International Legion, ang buwanang sahod ng isang sundalo ay nagsisimula sa five hundred fifty dollars para sa mga hindi direktang nakalagay sa frontline at umaabot naman ng four thousand eight hundred dollars para sa mga nasa direktang combat deployment. Ang mga compensation ito ay katumbas ng tinatanggap ng mga sundalong Ukrainian. Bagamat maliit lamang ang bilang ng mga dayuhang sundalo kumpara sa kabuoang puwersa ng militar ng Ukraine, ang kanilang presensya ay nagpapataas ng moral ng mga tropa ng Ukraine.
Ang mga sundalo mula sa kanluran ay kadalasang may mas malawak na abot ng media, kaya't sila ang nagbibigay ng mas detalyadong kwento tungkol sa nangyayari sa mga trenches ng Ukraine, lalo na't meron silang kalayaang umalis anumang oras. Gayunpaman, hindi rin sila ligtas mula sa mga panganib at kasawian na nagaganap sa mga frontline ng digmaan sa Ukraine. Ayon sa ilang pagtatala ng hukbong militar ng Ukraine, mahigit sa one hundred na legionnaires ang nasawi sa unang taon ng digmaan. Bukod pa rito, marami ang maaaring nabihag ng mga puwersa ng Russia at ang kanilang kapalaran ay nananatiling hindi pa rin tiyak. Posible na sila ay tinutorture para makakuha ng impormasyon o inihahanda para sa palitan ng mga bihag ng digmaan, kasama ang Ukraine o kanilang mga bansang pinagmulan. Ang mga numerong ito ang isa sa mga dahilan kung bakit ang bilang ng mga volunteers na sumasali sa Legion ay pabago-bago. Kahit ang mga veterano ng Legion tulad ng mga Amerikanong sundalo o mga sundalo mula sa Britain na may karanasan sa Iraq o Afghanistan ay nahihirapang mag-adjust sa laki ng labanan at sa mga kaaway na may modernong teknolohiya, lalo na't suportado ang Ukraine ng NATO at ang Russia naman ng China. Isang natatanging grupo na kabilang sa hukbong militar ng Ukraine ay ang Georgian Legion na binubuo ng mga Georgian nationals na unang sumali noong twenty fourteen. Ang Georgian Legion ay may halos isang libong sundalo. Kalahati sa kanila ay mga Georgian, habang ang iba naman ay mula sa mahigit tatlumpung iba't ibang bansa. Kilala rin ang Georgian Legion sa kanilang abilidad na mag-recruit ng mga Amerikanong sundalo. Isa sa mga dahilan kung bakit maraming maagang volunteers ang sumali ay dahil sa inaasahan nilang magiging maikli lamang ang digmaan. Ayon sa mga plano ni Putin, ang pananakop sa Ukraine ay dapat naging matagumpay sa loob lamang ng ilang linggo. Ngunit nang hindi ito nangyari, maraming tao sa buong mundo ang naniwala na hindi magtatagal ang labanan matapos maitaboy ng hukbong militar ng Ukraine ang unang pag-atake. Ngunit sa kasalukuyan, nalaman ng karamihan na ang digmaan ay maaaring tumagal ng maraming taon. Dahil dito, maraming mga dayuhang sundalo ang napilitang bumalik sa kanilang mga bansa matapos maglingkod sa mga mabigat na kondisyon ng digmaan. Habang positibo ang ipinapakita ng Legion tungkol sa mga dayuhang sundalo, meron din namang mga ulat na nakakapag-alala. Hindi lahat ng dayuhang sundalo na sumali sa labanan ay may mabuting layunin. Ang International Legion ay may ilang mga pamantayan sa mga aplikante, pero nasangkot din ito sa pagkakaroon ng mga kriminal na nakapasok sa kanilang hanay. Sa kasalukuyan, opisyal na patakaran ng Legion na ang lahat ng volunteers ay dapat may malinis na record at walang kasaysayan ng pagkakasala. Subalit may mga pagkakataon na ang ilang sundalo ay naging kriminal matapos sumali sa Legion.
Isang kilalang kaso ay tungkol sa isang Amerikano na di umano'y sumali sa unang alon ng Legion noong maagang bahagi ng twenty twenty-two. Sa halip na nasa harapan ng labanan, mas maraming oras siyang ginugugol sa paggawa ng mga post sa social media at pagpapalaganap ng balita tungkol sa mga aksyon ng militar ng Ukraine. Ang problema, wala sa mga tagumpay na binanggit niya ang kanya mismong nagawa. Nagpo-post siya pero hindi naman siya lumalaban. Hindi siya aktibong nasa frontline ng labanan, ngunit binibisita niya ang mga lugar na kagagaling pa lamang sa digmaan at inaangkin ang mga nasirang kagamitan bilang bahagi ng kanyang mga kontribusyon. Nang kalaunan, lumabas na hindi maayos ang proseso ng verification ng Legion sa mga volunteers, kaya't nakakapasok ang Amerikanong tulad nito kahit wala siyang opisyal na kontrata sa International Legion at sa Armed Forces of Ukraine. Ito ay isa sa mga pagkukulang ng International Legion noong unang bahagi ng kanilang pakikilahok sa matagal ng alitan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sana'y naayos na ito ng Legion sa kasalukuyan. Dagdag pa, may mga ulat mula sa isang dayuhang volunteers na nagsasabing hindi gaanong naiiba ang hukbo ng Ukraine sa hukbo ng Russia. Ayon sa isang ulat na inilathala sa Telegraph noong Agosto twenty twenty-two, paminsan-minsan ay may mga misyon ang International Legion na halos itinuturing na suicide missions. Ang mga suicide missions ay binanggit sa ulat ng ilang dating sundalo ng British Army na sumali sa Legion. Ayon sa kanila, iniutos umano ng Legion Military Intelligence sa mga international na sundalo na palakasin ang isang posisyon na iniwan na ng Armed Forces of Ukraine ilang araw bago at nasa ilalim na ng pangangalaga ng Russian. Ipinapakita nito ang posibilidad na ginagamit ng hukbong Ukraine ang mga dayuhang sundalo bilang cannon fodder o yung mga sundalong walang sapat na paghahanda para sa sitwasyon. Sa huli, pareho lang ang layunin ng International Legion at ng Armed Forces of Ukraine at hindi lahat ng kasapi ng Legion ay sangkot sa mga ulat na ito. Para sa one thousand five hundred hanggang two thousand ng mga sundalo na nananatili sa loob ng Ukraine, posibleng nakakatanggap sila ng parehong pagtrato tulad ng natitirang hukbo ng Ukraine. Kaya't maaaring ang mga akusasyon ay dahil sa lapses sa mga utos na maaaring mangyari kahit saang unit. Base sa iba pang panayam sa mga sundalong Legionnaire, marami sa kanilang naniniwalang mahusay ang nagiging suporta ng Legion sa hukbo ng mga Ukraine.